Magandang hapon. Araw ng linggo ngayon, guys. Ito yung mga pamangkin ko, guys, oh. Naglilibangan sila dito. Gumagawa sila ng lamaw ang tawag sa amin dito sa Bisaya, guys. Ito, oh.
Uy, daot mo na go.
Ayun, puno ang isang tupper, guys.
Libagan.
Ayun, oh. Ayun, yan mga pamangkin ko yan, guys. Ayun, yun ang pinakamaganda kong pamangkin isa, oh. Ayun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, yun, yun. Shout out dyan, Bojie Vlogs.
Mm, shout out guys. Live ka diya. Hi guys, undag sa media ani guys.
Unsa ka pautog.
<laughs> Wala kasi silang magawa, guys, kaya inakyat nila yung buko dito.
Para pautog kuno pautog.
Ayan, oh. Andito lang mga buko sa paligid, guys.
Mm, nasa ulo.
Ayun, oh, ayun. Ito yung umakyat sa amin, oh. Yan, Johnny Vlogs, shout out.
Bugnaw ni tiyo. Hmm.
At sa mga pogi diha.
Ayan.
Tilawan mo tamis ba?
Follow and like. Pa follow ay ano unlike and share. <laughs> Unlike and share.
Dangan para magsabaw. Mas lamig kung sabaw. Sa?
Ayun, yung apo ko naglalaro, yung palaging kasama sa akin. Ayun, oh, Harvey. Harvey.
Tilawan mo?
Harvey, hello guys. Harvey. Harvey. Harvey.